Magandang buhay mga bata! Tara, samahan ninyo akong matuto kasama si
Teacher Aika, your online teacher. Please don't forget to subscribe, like, share, and hit the notification bell for more videos. Thank you! Magandang buhay! Handa na ba kayong mag-aral ngayong araw? Kung oo ang iyong sagot, simulan na natin. Matatag Curriculum, Makabansa 1. Unang markahan, Aralin 1. Ang bawat tao ay natatangi. Katangiang pisikal ng mga Pilipino. Ako si Teacher Aika, ang inyong magiging guro. Simulan na natin! Bago tayo magsimula sa ating aralin, narito ang ating mga layunin. Pamantayang pangnilalaman. Nauunawaan na ang bawat tao ay may individualidad o individuality. Pamantayan sa pagganap. Naipapamalas na ang bawat tao ay may individualidad. Narito naman ang kasanayang pampakatuto. Nailalarawan na ang bawat tao ay may iba't ibang katangiang pisikal. Ang ating aralin ngayong araw ay tungkol sa ang bawat tao ay natatangi, mga katangiang pisikal ng mga Pilipino. Nasubukan mo na bang tumingin sa salamin? Paano mo mailalarawan ang iyong sariling pisikal na anyo? Masdan mo ang bawat larawan na ito. Una ay ang mga mata. Ang iyong mata ba ay kulay itim, asul, o kayumanggi? Ang iyong ilong ba ay matangos, pango, o di gaanong matangos? Dumako naman tayo sa iyong kulay. Ang iyong kulay ba ay maitim, kayumanggi, o maputi? Sa labi naman, ang iyong labi ba ay makapal, manipis, o malaki?
Sa laki naman, ikaw ba ay maliit, katamtaman, o matangkad? Ang iyong buhok ba ay unat o kulot? Ang bawat bata ay may taglay na iba't ibang katangiang pisikal. Ang mga batang Pilipino ay nagkakaiba-iba ng anyo dahil sa kanilang mga pinagmulang lahi. Magbasa tayo, kilalanin natin ang mga bata na may iba't ibang katangiang pisikal. Heto sina Bong at Alma. Ang balat nila ay maitim, maikli at kulot na kulot ang kanilang buhok. Ang kanilang ilong ay sarat. Sila ay pandak. Sina Bong at Alma ay Pilipino. Narito naman si Aloy. Ang kaniyang balat ay kayumanggi. Ang maitim niyang buhok ay tuwid. Ang mga mata niya ay bilog at maitim. Ang ilong niya ay di gaanong matangos. Pilipino si Aloy. Heto naman si Lita. Ang kanyang ilong ay di gaanong pango. Ang kanyang buhok ay maitim. Kulay itim ang kanyang mga mata. Ang kanyang taas ay katamtaman. Si Lita ay Pilipino. Heto si Alan. Ang kanyang mga mata ay singkit. Di gaanong maitim ang kanyang balat. Ang kanyang buhok ay maitim. Ang kanyang ilong ay pango. Si Alan ay Pilipino. Nagkakaiba ang anyo ng mga batang Pilipino dahil sa pinagmulang lahi o lipi. May maitim ang balat, may maputi, at may kayumanggi.
Ano nga ba ang katangiang pisikal? Ito ay naglalarawan sa panlabas na anyo ng isang tao. Narito ang mga katamtamang pisikal ng mga Pilipino. Una, katamtaman ang laki o taas. Ikalawa, kulay kayumanggi ang balat. Ikatlo, tuwid o kulot at itim na mga buhok. Ikaapat, hindi gaanong matangos ang ilong. Ikalima, ang mga mata ay medyo malaki at kulay itim. Kumuha ng isang papel at iguhit ang iyong sarili. Pagkatapos mong iguhit, isulat ang iyong pangalan sa ibabang bahagi ng iginuhit na larawan. Ibahagi sa klase ang iyong ginawa. Tingnan natin ang gawa ng iyong mga kamag-aral. Narito si Rosa, si Mira, si Pedro, at si Juan. Ang bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang pisikal na katangian. Mula sa mata, ilong, buhok, kulay, labi, at laki, ito ay iba-iba. Ano ang napansin mo sa iyong iginuhit? Maaari mo bang ibahagi sa iyong mga kaklase? Bakit hindi magkakapareho ang inyong iginuhit? Ano ang kaibahan ng iginuhit mo sa mga ginawa ng iyong mga kamag-aral?
Narito ang isang gawain. Lagyan ng check ang patlang kung ito ay tama at X kung hindi. Number 1. Masaya si Carla kahit iba-iba ang kulay ng balat nilang magkakaibigan. Ang tamang sagot, check! Number 2. Malungkot si Harold dahil hindi matangos ang ilong niya katulad ng kanyang mga pinsan. Ang tamang sagot, X. Number 3. Masayang sinusuklay at nilulugay ni Karen ang kanyang kulot na buhok. Ang tamang sagot, check. Number 4. Sumali si Tomas sa dance contest kahit na siya ay pandak. Ang tamang sagot, check. Number 5. Nakipagkaibigan si Lucy sa kanyang kaklase at hindi siya tumitingin sa pisikal na katangian ng mga ito. Ang tamang sagot, check. Narito ang isa pang gawain. Iguhit ang thumbs up kung ikaw ay sang-ayon sa ipinapahayag ng pangungusap at thumbs down naman kung hindi. Number 1. Kumakain ng gulay si Sarah para mas lalong gumanda ang kanyang balat. Ang tamang sagot, thumbs up. Number 2. Hindi tumitigil si Lito sa pagtatanong sa kanyang nanay kung bakit maitim ang kanyang balat. Ang tamang sagot, thumbs down. Number 3. Mahal na mahal ni Liza ang kanyang kapatid na si Lito kahit magkaiba sila ng katangian. Ang tamang sagot, thumbs up. Number 4. Nahihiyang makipaglaro si Marian dahil siya lang ang may kulot na buhok sa mga magkakaibigan. Ang tamang sagot, thumbs down.
Number 5, nilakasan ni Tino ang kanyang loob sa paligsahan kahit siya ang pinakamaliit sa klase. Ang tamang sagot, thumbs up! Mga bata, isaisip natin ito. Mayroon kang mga pisikal na katangian na naiiba sa iyong mga kamag-aral, tulad ng sukat o laki ng katawan, hugis ng mukha, tangos ng ilong, hugis at kulay ng mata, at ang kulay at anyo ng buhok. Nararapat lamang na ipagmalaki mo ang iyong mga angking katangian. Bawat isa sa iyong kamag-aral ay natatangi rin. Dapat mong igalang at pahalagahan ang kanilang angking katangian.